Ang bango ng inihaw natin.
Sarap. Namnam, sariwang sariwa.
Mga kababayan, magandang araw po. Ngayon po ay lulutuan ko kayo ng inihaw na palad. Ito ay ngirit-ngirit at siga. Mga kababayan, umpisahan na natin ang pag-ihaw natin ng palad. Ito ang ngirit-ngirit. Ito naman ay siga.
Mga kababayan, atin pong ihanda ang ating sawsawan. Ito po, mayroon po tayong suka na may sili. Mayroon po tayong toyo, kamatis at bawang.
Mga kababayan, pwede na natin baliktarin ating inihaw na palad, ngirit-ngirit at siga na. Ang bango ng inihaw natin at sariwang-sariwa sa tabi pang dagat, napakabango.
Wow.
Mga kababayan, kain na po tayo. Samahan nyo kami.
Thank you, Lord. Wow. Kain na, Nay. Ito po, palad. Atin po itong titikman. Sarap. Namnam, sariwang sariwa.
Ito naman mga kababayan, ang tawag nila dito sa isdang to, isdang ngirit. Kaya titikman po natin ito kung ano po. Malaman po talaga yung isdang ngirit na ito mga kababayan.
Sarap.
Check natin baka tinik mga kababayan, <laughs> matinik tayo.
Ito naman yung sinasabing siga.
Sarap talaga mga kababayan.
Sarap.
Malaman talaga siya mga kababayan. Isdang ngirit.
Sarap talaga ng isdang siga.
Ito po ang atay ng isdang palad. Tikman natin. Namnam.
Taba talaga ng isdang siga, mga kababayan. Napakataba.
Ayo. Laman. Tikman ko yung isdang tinatawag na isdang palad. Yun mga kababayan, malaman talaga siya. Tikman din natin yung atay.
Ay.
Sarap.
Nananaw. Ay, oh.
Ito yung tiginay.
Kain tayo mga kababayan.
Sarap talaga.
Napakasarap po kumain sa tabing dagat. Sariwa yung isda.
Sarap.
Sarap. Ay mabubusog.
Sarap talagang kumain dito sa tabing playa.
Napakasarap talaga ng palad.
Lalo na kung bagong hango yung ating inihaw. Mainit-init pa.